So, ayan na nga mga sis. Hello, welcome back sa Lornailocana channel. Eto, kita nyo naman sa background ko. Alam nyo na kung nasaan tayo. <laughs> May nakita na ako. Ayan, may nakita na tayong suppilo. Vahvero sa Finnish. Pero sa English niya ay, ano ba to? Trumpet. Ano ba to? Yung chanterelle din. Chanterelle din ang ano niya. Nakikita niyo ba? Medyo dry siya kasi hindi, walang ano, yung walang ulan ngayong week. I-ano ko na naman ito, ida-dry natin para meron tayong <clears throat> stock sa buong taon na naman. Medyo dry itong iba. Pero okay pa rin. Yay! Yung kapatid ko, wala daw siyang nakita sa kabilang dulo. Kaya pinapapunta ko siya dito kasi last time dito kami nakakuha. Yan. Sana makarami tayo ngayon. Ayan, meron ulit, oh. Ayan. Yun. Ayan. Meron pa doon mga maliliit. Tapos, yun.
Yan, harvest natin lahat yan. Ayan, kahit pa konti-konti, nakukuha tayo. Hindi ganun ka, ano, karami. Hindi katulad dun sa kinuhanan namin last year. Wala kasing ano do, wala kasing ihawan. Wala na rin kasi yung kakilala namin dun. Kaya wala na kaming puntahan. Bumalik na ng Pilipinas. Mahilig kasi kami sa mushroom. Kaya nagsisikap kaming ano, makalibre. Sabay ano na rin. Sabay ihaw-ihaw dito sa bundok. Ayan siya, oh. Ayan, malalim siya konti. Ayan, maliliit pa yung iba. Ayun, meron. Ito medyo ano dito, mas malambot kasi yung ano, mas basa yung Jo. Mas basa yung floor dito. Katulad sana last year. Ayaw kasi magpunta ni Yarko dun eh. Wala siyang magawa. Ha? May nakita ka dyan? Medyo malalaki sila. Konti lang pero malalaki sila. Oh. Yan. Ganda ng kulay niya, no? Oh. Tanggalin natin yung dumi.
Apat lang siya. Yan, katabi niya pala, hindi ko kaagad nakita. Di ba may dumaan na dito, Jo? May dumaan na dito? Adda ti dimmaan ditoyen. Paparawnak pay lang. Ayan, may nakita tayo. Ito, ayan, maliit. Ito, hindi kita. Tapos yun, isa. Ayun pa. Ayan. Ayun. Pakonti-konti. Pero, sure. <laughs> Dadduma kagasidegda lang. Uno narigat lang nga makita, isu nga kua. Anda nga napansin. Ni, natanggal lang. Kumukuha ka ng mushroom dito, dapat magluluhod ka. <coughs> Nauubo tayo. Ayun.
Maingay. Wala na. Parang yung mushroom, meron lang siyang pinipiling pagpakitaan. Parang may pinipili lang yung mushroom na pagpakitaan. <laughs> Sa gilid lang ng daan, hindi nakita eh. Ni? Yun na nga lang. Yung iba, maano na, matanda na. <laughs> Matanda na. Naapakan ko, hindi ko nakita. Wait lang, mayroon akong kinukuhang mushroom. Hindi siya tumpok-tumpok. Mainit, naka-jacket ako. Mainit pala ngayon. Ito ngayon ang ano na, mushroom. Marami. Nasugat yung kamay ko. <laughs> Naghanap ako ng ano, kutsilyo sa bucket. Ay, napunta sa kutsilyo nga yung kamay ko. Oh, anak, oh. Ilagay mo na. Dali. Yan. Yan. Oh, di ba? Ha? Nasa gitna kami ng forest, so kailangan namin ng ano. Pag nagpunta ka ng forest dito, kailangan mo ng mapa. Ni, natukol. Oh.
Meron na akong kasama. Sinundo ko. Yan.
Should I do like that? Very gently?
Yes. Very good ang assistant ko.
Like should I drop it very gently?
Oo.
Should I just release it when I'm ready?
Oo, be careful lang ah.
Can I just release it like an excavator?
Oo.
Like this?
<laughs> Oo.
Beep, boop, like that?
Oo, be careful para hindi siya masira.
So I don't crush it?
Oo, that's good.
I did like it.
Yan, oh.
Am I so cute because I'm very small than you?
Yes. Oh, hanap pa tayo dyan. Ayan na yung nakuha nating mushroom. Siguro nasa ano naman ta? 1 kilo. Ayan, isang klase lang yan. So, ayan. Nakikita nyo na yung aming dryer. Ito na yung ating ilalagay. Hindi pa siya naka-on. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko dito. Paano yung ginagawa namin. <clears throat> Ito, ikakat lang yung ano into smaller para mas mabilis siyang matuyo. Ayan. Pupunuin lang natin yan every layer.
Set natin sa number 45. Kasi ang mushroom, 45 to 50 lang.